Hi, Ella.
Hi, Will! Masaya ako na nandito ako ngayon sa Wowowin.
Okay. So, bakit ka sumali dito?
Gusto ko po matulungan yung mga magulang ko na kasi negosyo lang po namin, sari-sari store. Gusto ko po silang matulungan. Pati gusto ko rin po kayo makita ng personal. <laughs>
Oh.
Gusto ko rin po makayakap si Boobsie.
Oh.
<laughs> Para kasing unan. <laughs>
Ay. <laughs>
Hindi mo ba ako natatandaan? Ako ang tunay mong inay. <laughs> Kuya Will, ang tatangkad nila, no? Pero ang babata pa nila. Ilan taon ka na?
20 years old po.
So, ikaw po ba ay my boyfriend?
Wala po.
Sayang ang ganda.
Pero marami po nanliligaw kasi ang hirap po pumili kasi tingin ko po lahat po ng mga lalaki manloloko.
Hala! Kuya Will, pinariringgan ka nito! Ano, ako na bahala dito?
Hindi naman yung totoo. Hindi yun totoo.
Tsaka ano po, papakiligin ka lang nila sa una, pero pag nagtagal, wala na.
Hala! Kuya Will! Patama na naman sa'yo to! Ano ba naman yan?
Hindi lahat ng tao ganun.
Tumahimik ka, baka madamay ka! Niloko ka na ba? Naranasan mo na ba? Nasaktan ka na? Umiyak ka na? Umaray ka ba?
<laughs>
Ano?
Pero ano po, hindi ko po,
Hindi, sabi mo kung niloko ka. Yun ang sabi mo, di ba? Ang mga babae maluloko, ang mga lalaki maluloko. Sabihin mo ngayon kung totoo, dahil nandito yung founder. Joke lang yon, Kuya Will. Pasensya na po kayo sa nasabi ko. Nakainom lang ako. <laughs> May hangover pa nga ako eh. <laughs> May maipapayo ka po ba kay Ella dahil nasaktan na po siya, niloko po siya?
Yun ba na-experience mo sa naging boyfriend mo?
sa totoo lang po, ano, wala po akong boyfriend.
Eh, ba't ka nagsasalita ng ganyan?
<laughs>
Alam mo, mapanira ka.
Wala ka naman pala ano, alam mo, kung humanghusga ka. <laughs> Hindi na ako kumikibo, wala naman ka ganyan.
Mapanira ka.
Yan ang hirap sa inyo mga babae. Nakakasakit kayo.
Tama!
Oo, huwag ganun.
Ella, ano ba yung mga tipo mo sa isang lalaki?
Ano po,
Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Dito lang ako, isang tawag mo lang, lagi ay handang ika'y damayan. Bigyan mo ng jacket.
Bigyan mo ng jacket, mukhang nanginginig yung ngipin. Mukhang giniginaw eh, oh.
Bigyan mo ng pang ano. Pabili toothbrush. <laughs> 1,000. Okay, direct ka. Yung mga timing.
Ang sarap.
Timing, okay.
Correct.
Bigyan mo, ha, Vlad? Sino ka makakasama mo?
Pinapakilala ko nga pala ang pinakapogi kong tatay na si Francis!
Patay!
Hello po.
Andyan ng tatay!
Paring Willie, musta po?
Tatay Francis, welcome po.
Hello po.
Ano gusto niyo sabihin sa anak nyo, si Ella?
<clears throat> Hello po. Andito lang ako para sa'yo kung ano yung gusto mong pangarap mo. Alam ko marami kang pangarap sa buhay. <clears throat> Minsan nahigpitan kita sa buhay. Kaya siguro wala ka pang boyfriend hanggang ngayon. <laughs> Dahil medyo mahigpit ako sa inyo, magkakapatid. Pero para din naman sa inyo yun eh. Ang gusto ko lang naman makatapos kayo ng pag-aaral. Mahal na mahal kita, anak. Kayong magkakapatid. Salamat sa Diyos.
Pa, maraming salamat sa lahat ng sakripisyong binigay mo sa amin. Maraming maraming salamat sa lahat ng suportang binibigay mo sa akin. Mahal ko kayo, Papa, ni Mama.
Mahal ko din kayo.